Bansang Taiwan, isa sa pinakakontrobersyal na bansa sa kasalukuyan dahil sa pilit nga itong inaangkin ng China. Usap-usapan din na tila nalalapit na ang pagsiklab ng isang digmaan dahil sa planong pagsugod ng China sa teritoryo ng Taiwan. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin kong minsan sa ating kasaysayan, ang bansang Taiwan ay naging parte o teritoryo pala ng Pilipinas? O teka, bago ka mag-hysterical dyan sa comment section, siguraduhin mong tapusin muna ang video na ito para malaman mo na hindi ko gawa-gawa ito at may basihan ang mga sinasabi ko. Sa katunayan, bukod sa bansang Taiwan, pag-uusapan na rin natin ang iba pang mga bansa at teritoryo na dating pagmamay-ari ng Pilipinas at kung paano ito naalis sa ating mapa. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ang Pilipinas, isang bansang mayroong mayamang kasaysayan na sinakop ng iba't ibang mga bansa simula noong ika-15 siglo, mula sa mga Espanyol, Amerikano at mga Hapon. Ika nga ay kotang-kota na ang Pilipinas sa ilang daang taon na hawak tayo ng mga mananakop. Sa pagbibigay ng kasarinlan sa Pilipinas upang maging isang ganap na estado, alam nyo ba nakalakip nito ay ang pagkawala rin ng ilang mga teritoryo na dati nating nasasakupan. Simulan natin sa Guam. Sa kasalukuyan, isa itong US territory na nasa bahagi ng Western Pacific. Kung mayroon nga daw malalapit na kamag-anak ang mga Pilipino sa Pacific region, ito ay ang mga naninirahan sa isla ng Guam. As of 2022, ang tinatayang populasyon ng isla na ito ay aabot sa higit 168,000 na katao. Base sa pag-aaral, ang mga unang tao sa Guam ay nagsettle o nanirahan dito around 1500 to 1400 BC at sila ay mga migrants mula sa Pilipinas. Ibig sabihin, naging bahagi na ito ng ating bansa noon pa man. Base sa pag-aaral ng mga archaeologist, may mga natagpuang potteries na may red slip, circle stamp design sa lugar na ito na parehong-pareho ng nadiskubre sa Northern and Central Philippines, partikular sa Cagayan Valley. Noong panahon naman ng Spanish colonial period, ang buong teritoryo ng Guam ay pinapangasiwaan at bahagi ng Captaincy General of the Philippines na nakabase sa Manila. Noong panahon ng Espanyol, kinokontrol ng Spanish Empire ang Asia at ang Oceania at tinatawag itong Spanish East Indies o Spanish Philippines.
Itinuturing ng Espanya ang Pilipinas bilang crown jewel sa Pacific dahil ito ang pinakamalaking teritoryo na kanilang nasasakupan. Bilang headquarters ng Espanya sa Spanish East Indies, ibig sabihin ang political and military control sa lupain ng Guam ay nasa ilalim ng Pilipinas. Technically, kung ang Espanya nagbigay ng kalayaan sa Pilipinas, ang lahat ng teritoryo na bahagi ng Spanish East Indies ay magiging bahagi ng Pilipinas o tinatawag nga ng mga historians bilang Greater Philippines. Gayunpaman, matapos ang digmaang Espanyol-Amerikano noong 1898, kung saan natalo nga dito ang Espanya bilang bahagi ng kasunduan sa Paris, ang buong pagkontrol sa Guam ay ipinaubaya na ng mga Espanyol sa Amerika. Hanggang sa kasalukuyan, ang Guam ay bahagi pa rin ng US territory kung saan nakaposisyon ang maraming base militar ng Estados Unidos. Ayon naman sa esquiremag.ph, ang teritoryo ng bansang Palau ay naging parte din ng Pilipinas dahil nasakop rin ito ng Espanya. Ang mapa na ito ay inilimbag ng mga Espanyol noong taong 1857. Makikita rito ang Pilipinas, Palau, Islas Carolinas o Micronesia at ang Islas Marianas kung saan bahagi nito ang Guam. Ang mga isla na ito ay naging teritoryo ng Espanya at bahagi ng Spanish East Indies. Ang pamunuan ng mga Espanyol sa Spanish East Indies ay nasa Maynila, pero ng mga panahon na sakop pa ng Spain ang Pilipinas at ang Palau, hindi pa ito ganap na mga bansa. Sa makatuwid, ito ay mga group of islands na sinakop ng Espanya. Pero sabi ko nga, technically, kung pinalaya ng Spain ang Pilipinas, magiging parte ng ating nasasakupang teritoryo ang Palau. Dagdag pa rito, nagkaroon din ng representante sa Malolos Congress sa Bulacan ang Palau noong 1898 kung saan adhikain nito ang magkaroon ng kasarinlan ang Pilipinas. Sa kopyang ito ng The Malolos Congress, makikita sa page 45 si Isidoro Torres na ini-appoint bilang representative ng Palaos Island o ng Palau. Kagaya naman ng mga isla sa Western Pacific, ibinenta din ng Espanya ang Palau sa Germany matapos silang matalo sa Amerika noong 1898. Dito na napahiwalay ang Palau Island sa Pilipinas at naging bahagi na ng German New Guinea. Nasakop naman ito ng Japan noong kasagsagan ng World War I at matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, opisyal na ipinasa sa Amerika ang Palau Island na sinuportahan naman ng United Nations. Opisyal nang naging bansa ang Palau Island at isa nga ang Pilipinas sa nagpakita ng napakalaking suporta at nagtulak para maging malaya ang Republika ng Palau.
Ang Northern Mariana Island ay isa pa nga sa mga group of islands na itinuturing din na naging parte o bahagi ng Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol. Sa kasalukuyan, gaya ng Guam, ito ay nasa ilalim ng pamamahala ng Amerika na matatagpuan sa Western Pacific Ocean. Katulad ng Guam, ang kontrol sa mga islang ito ay sakop ng jurisdiction ng Governor General ng Pilipinas hanggang noong 1898 kung saan naging parte na nga ito ng German Empire dahil ibinenta ng Espanya ang teritoryong ito sa Germany matapos silang matalo sa digmaan. Matapos ang World War I, sa pagkatalo ng Germany ay napasakamay naman ng Japanese Mandate ang Northern Marianas hanggang sa naging bahagi na nga ito ng Amerika noong 1986. Ang Carolinas Island ay isang maliit na archipelago na matatagpuan sa Western Pacific. Historically, tinawag itong Nuevas Filipinas o New Philippines ng mga Espanyol at kagaya ng iba pang mga lugar na ating nabanggit kanina, bahagi din ito ng Spanish East Indies o Spanish Philippines na kinokontrol ng Governor General ng Manila. Tulad ng Northern Marianas Island, ibinenta din ng Espanya ang Carolinas sa Germany sa ilalim ng German-Spanish Treaty of 1899 sa halagang 25 million pesetas. Sa nakalipas na video, napag-usapan natin ang Miangas Island o ang Palmas Island na bahagi ngayon ng bansang Indonesia dahil ang ilang mga residente rito ay bihasa sa pagsasalita ng wikang Tagalog kahit na sila ay mga Indonesians. Ang Miangas Island ay isa sa tinatawag na outlying island ng bansang Indonesia. Ito ay geographically isolated o nakahiwalay sa mainland ng kanilang bansa. Matatagpuan ang Miangas Island sa northwest na bahagi ng Sulawesi Province at tinatayang 198 kilometers ang layo nito mula sa Davao City. Ayon sa Treaty of Paris na pinirmahan noong December 10, 1898, ang buong area ng Pilipinas ay ginuhitan nila ng isang malaking geographic box kung saan napapaloob sa southern boundary ng ating bansa ang Miangas Island. Kaya naman maituturing na pagmamay-ari ng Pilipinas ang isla na ito. Historically, naging parte ang Miangas Island ng probinsya ng Davao Occidental. Noong 1928, nagkaroon ng disagreement sa pagitan ng Pilipinas at ng Netherlands ukol nga sa territorial dispute dito nga sa Miangas Island. Sa panahon na ito ay sakop pa ng Dutch o ng Netherlands ang Indonesia. Idinaan sa Permanent Court of Arbitration ang kaso ng territorial dispute na ito at noong April 4, 1928, pinagtibay ng arbitration ruling na bahagi ng Netherlands ang Miangas Island.
Itong dahilan kaya naman noong naibigay ang kalayaan sa Indonesia ay sila na ang nagmamay-ari ng isla na ito. Isa pa nga sa mga isla na pasok sa Spanish East Indies ay ang Talaud Island na sa kasalukuyan ay isang regency o distrito ng North Sulawesi Province sa Indonesia. Ibig sabihin, nasa ilalim din ng kontrol ng Pilipinas ang teritoryong ito sa panahon ng mga Espanyol. Tinatayang nasa 380 kilometers ang layo ng Talaud Island sa Davao City. At dahil dito, pinaniniwalaang ang lahi ng mga nakatira dito sa isla na ito ay nagmula sa Southern Philippines, partikular na sa Mindanao. Kagaya ng Miangas Island, may ilang mga residente sa lugar na ito na itinataas din ang bandila ng Pilipinas at kiniklaim na gusto nilang maging ganap na Pilipino kahit na sila ay mga Indonesians. Gaya ng mga naunang teritoryo na ating nabanggit, napasakamay ng Amerika ang Talaud Island kabilang ang Pilipinas at ang Guam nang matapos ang Spanish-American War. Taong 1906, bilang bahagi ng peace negotiation sa pagitan ng Netherlands at Amerika, ibinigay ng US ang Talaud Island sa Dutch East Indies hanggang sa binigyan ng Netherlands ng kalayaan ng Indonesia noong 1945. Kaya naman magmula noon ay naging bahagi na ng bansang ito ang Talaud Island. Ang North Borneo o ang Sabah ay bahagi ng Pilipinas dahil sa historical background nito. Sa pagpasok ng 1700, iniregalo o ibinayad ng Sultanato ng Brunei ang Sabah sa Sultanate of Sulu bilang pasasalamat dahil tumulong di umano itong mapigilan ang nakaambang rebelyon sa kanyang teritoryo. Pagpasok ng 1878, ayon sa isang kasunduan na pinirmahan ng Sultan ng Sulu na si Sultan Jamalul Alam III at ng isang pribadong kumpanya na British North Borneo Company, nagkasundo sila na uupahan ang teritoryo ng Sabah upang magamit ang mga likas na yaman sa lupain na ito kapalit ng 5,000 Mexican dollars kada taon. Magmula noon ay nagpalipat-lipat na ang pamamahala sa lupain ng Sabah. Sa pagpasok ng World War II, sinakop ng Japan ang Sabah, pero nang matapos ang digmaan, isinauli ng mga Hapon ang teritoryong ito, hindi sa Pilipinas, bagkus ay sa British government. Taong 1963, nang binigyan ng kalayaan ng Great Britain ang Sabah at napasailalim na nga ito sa bagong tatag na Malaysian Federation. Ito ay sa kabila ng pagtutol ng Pilipinas na pagmamay-ari ng isang Pilipino ang lupain ng Sabah.
Ang Formosa o ang modern day na Taiwan sa ngayon ay alam nyo ba na naging bahagi o teritoryo rin pala ng Pilipinas? Tinatawag din itong Spanish Formosa noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Noong 1626, nagsagawa ng ekspedisyon ang mga Espanyol na nakabase sa Maynila patungo sa Formosa o sa Taiwan sa utos ng Governor General ng Pilipinas. Kasama sa paglalayag na ito ang mga Spanish soldiers at ang mga native Filipino soldiers na karamihan ay mga Kapampangan. Ang pagsakop na ito sa Formosa ay upang protektahan ang kalakalan sa pagitan ng Spain at ng Portugal na palaging inaatake ng mga Dutch o ng Netherlands mula sa South Taiwan. Itinayo ng Espanya ang Fort San Domingo sa Tamsui noong 1629 upang ipagmalaki na nasakop ng Spain ang Formosa. Noong 1642, rumesbak naman ang Netherlands sakay ng apat na malalaking barko at tinatayang nasa 369 Dutch soldiers. Sinubukan silang pigilan ng sanib puwersa ang mga sundalo ng Espanyol at Pilipinas, subalit kalaunan ay sumuko rin at umuwing talunan sa Maynila. Napasailalim na nga ng kontrol ng Netherlands ang buong isla ng Taiwan, subalit noong 1662, tinalo ng Qing Dynasty ng China ang mga Dutch at isinailalim na sa kanilang imperyo ang buong isla. Ang pagkawala ng mga teritoryong nasasakupan ng Pilipinas noon pang unang panahon ay dahil na rin sa mga kolonyalismo, mga kasunduan at bentahan at maging arbitration cases sa international law. Upang maiwasan ang pagkawala ng mga panibagong teritoryo ng Pilipinas katulad ng West Philippine Sea na inaangkin ng China, kailangang maging mas malakas ng Pilipinas sa lahat ng aspeto, mula sa military forces, sa ekonomiya at maging sa diplomatic relations. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.